Sa isang bayan sa lugar ng Isabela, may naninirahang isang matanda. Kasama niya ang kanyang mga apo at ito ang aking naabutan nang siya'y puntahan ko sa kanilang tahanan. Grabe ang kanilang kalagayan. Sira-sira na ang kanilang tahanan.
Salamat po na binigyan niyo kami.
Salamat. Oh, ma- walang ano man mga kababayan. Ito mga kababayan, oh, ito lang po yung bigay kong bigas sa konti lang po to. Baka i-bash nyo pa ako. At least ako mga kababayan, nakakatulong ako sa mga kababayan, no.
Opo.
Eh, sa mga basher dyan, sige, i-bash nyo lang po ako. Walang problema. Basta ako, nakatulong na ako.
Opo, salamat po.
Okay na yun.
Salamat sa Diyos.
So ayun mga kababayan, no, at nandito po tayo ngayon sa Barangay Tupa, no, San Pablo. Kung dito, taga dito po ako mga kababayan, at ah, ito, ah, papasyalan po natin yung na-vlog ni Josel Vlog na dapat tulungan.
Mm.
At ito po si Lola, no. Hello Lola, kamusta? Kamusta po?
Ganito.
Mm, sino kasama mo dito, Lola?
Biyuda na ako.
Ano po?
Biyuda.
Anong byuda?
Balo.
Ay, balo, wala ka ng asawa.
Eh,
So, ikaw na lang dito sa bahay mo.
opo.
Grabe mga kababayan, no? At ito po yung bahay nila, oh. Oh. Ilang taon ka na, Lola? Upo ka dito, Lola, para hindi ka ma kuwan, mabigatan sa buhat-buhat ng bata. Ayan. Anong pangalan mo, Lola?
Conchita Real.
Conchita Rial. Ayan. Ilang taon na po?
80.
Ah, kamusta naman ang buhay?
Mahirap lang ko.
Ano po?
Mahirap.
Mahirap lang.
Opo.
Mm. Mga anak na, may mga anak ka ba? Anak na
Marami sila pero may asawa na sila.
Ah, hiwalay-hiwalay na.
Opo.
So, ikaw na lang ang bumubuhay sa sarili mong buhay, no?
Opo. Opo.
Ayan mga babayan, ilang taon ka na, Nay?
80.
80. Ayan mga babayan, 80 na po si Lola, no? At dito lang po siya nakatira oh, sa mga tagpi-tagping bahay, oh. Sira na, na rin tong bahay nila mga babayan.
Sinira ng bagyo ito. Yan.
Ano po? Sinira ng bagyo.
Opo.
Grabe, no? Pag bumabagyo na isang kayo, dito lang.
Andito lang ako. Opo.
Nakakatakot pa naman pag bumabagyo dito mga babayan sa probinsya, no? Dito lang po. At ito yung bahay nila, oh. Ito. Kumain na kayo, Nay.
Hindi pa po.
Anong ulam nyo?
Wala po.
Walang ulam.
Yung ano, yan na utong.
Utong.
<laughs>
Ah, sitaw. Sitaw yun.
Si opo.
Sa Ilocano kasi mga babayan, utong yun sa...
Tag Iloko.
Oh, yan yung sitaw na sinasabi ni Lola. Buti kaya mo pang Alagaan niyang kun mo Lola. Apo mo yan Lola? Apo, apo.
Anak yun.
Ah, kaya apo mo to, apo.
May opo.
Ah, buti kayo mo pangalagaan yan.
Hmm, hindi pa kumakain pero magdede.
Di pa kumakain tapos hindi pa naka
Pero magdede oo, opo.
nagdedede naman sa may magulang. Pero hindi pa kayo nakain.
Opo.
Ay, grabe mga kababayan.
Konti-konti lang.
Ano?
Konti kumakain ng konti-konti.
Kumakain ng konti-konti.
Mm.
Grabe sa hirap ng buhay mga kababayan. No? So yun mga kababayan, no, at sana matulungan natin si Lola, no, at nakakaawa naman ng kanyang kalagayan. Grabe, sa ta- edad na 8 years old, di mo alam kung saan ka kukuha ng pang-araw-araw na makakain.
Opo, ah.
Tapos siya lang po ang bumubuhay sa kanyang sarili. No, di ba Lola? Ikaw lang?
Opo.
Sa mga senior citizen.
Meron, pero hindi maka anay, ano yun?
Hindi ah, hindi mag hindi nagkakasya, ganun.
Hmm, opo.
So yung mga kababayan, no, at ah, ito po. Ato ah, may dala po kaming kaunting grocery, no, para kay Lola. Kaunting bigas, kaunting bigas mga kababayan. Ayan, ito po. May mga kape din dyan, Nay. Asukal, biskwit. Tapos, mga sardinas, no?
Para sa bata.
Ayan.
Asukal kape.
Asukal, kape. May bigas na rin.
Opo.
Ayan.
Salamat po sa inyo.
Ano po?
Salamat po na binigyan niyo kami.
Salamat. Oh, ma- walang ano man mga kababayan. Ito mga kababayan, oh, ito lang po yung bigay kong bigas ha. Konti lang po to. Baka i-bash nyo pa ako. At least ako mga kababayan, nakakatulong ako sa mga kababayan, no.
Opo.
Kaya sa mga basher dyan, sige, i-bash nyo lang po ako. Walang problema. Basta ako, nakatulong na ako.
Opo, salamat po.
Okay na yun.
Salamat sa Diyos na binigyan niyo.
Oh, salamat sa Diyos daw. So yan mga kababayan, no.
Binigyan niyo.
Ah, alis na rin po kami and maraming salamat po and God bless, no.
Opo.
Bye-bye.